Meron po kaming tiyuhin, bali asawa po ng kapatid ng tatay namin, no? Ah, kinamatayan po niya yung takot niya sa kapre. Kinamatayan niya. Hindi ko sinasabing ikinamatay niya, ha? Of course not. Pero whenever mine-mention niya yung experience niya, talagang natatakot pa rin siya. Sabi ng auntie ko nga sa akin, sabi niya sa akin gano'n, ay mas maganda, huwag mo nang babanggitin kasi tuwing naaalala niya yung experience niya, minsan nagpapanik yan. Minsan talagang sumisigaw daw, minsan napapanaginipan pa niya yung nangyari sa kanya. Ano ba ba yung nangyari sa kanya? At saka ipapaliwanag ko sa inyo mamaya, ano ba yung mga engkanto? Ano ba yung mga elemento na yan? May mga nuno sa punso ba? At higit sa lahat ng tanong, may kapre ba? Isa lang ang sagot ko, yes. Check. Yun po yung nakita ng uncle ko. Bali, uncle ang tawag ko kasi asawa ito ng kapatid ng, uh, asawa ito ng tiyahin ko na kapatid ng daddy ko. So, nangyari po ang lahat, Biyernes Santo, taong nineteen seventy-eight. Alam nyo, during that time daw, ang sikat na movie, no, na palabas dito sa Maynila, maski i-check nyo pa sa mga Googles nyo, yung Saturday Night Fever ni John Travolta. Sikat na sikat dati si John Travolta at naaalala ng auntie ko, pinanood daw nila yun ng uncle ko na namatay nga, no? At uh, sabi nila, dahil sa sobrang sikat nung, nung pelikula, syempre hindi maiiwasan pati yung mga kanta roon. Sikat yung Stayin' Alive, How Deep Is Your Love, If I Can't Have You, More Than a Woman, at saka syempre yung ano, yung Saturday Night Fever na kanta. Yun. At bumili raw sila ng plaka nito. Ayun. Nung pagbili raw nila ng plaka, lagi nilang pinapatugtog. At uh, nangyari, nung hapon ng Biyernes Santo, okay, nung hapon daw ng Biyernes Santo, uh, nagpapatugtog daw sila ng plaka o yung dun sa taas ng kwarto. Ang, dun, ang kwarto kasi doon po sa itaas, wherein nakabukas yung bintana, makinig po mabuti ha, tapos may atis at saka bayabas. Magkatabi po yung mga puno, matataas po sila. So, <clears throat> sa, yung auntie ko naman daw, nanonood ng mga palabas na pangmahal na araw sa baba. Oo, kasi nandun yung T V sa baba. Tapos si uncle ko, nagpapatugtog lang, mahina lang naman daw, nagpapatugtog siya ng ano, yung Stayin' Alive, no? So, nag, nag, uh, nag-relax-relax lang. Tapos, all of a sudden, lumabas daw yung kapre. Tanghaling tapat. Nakatingin sa kanya.
Ang, nang, ang naaalala lang daw niya, nung nakita niya yung kapre, natulala siya hanggang pumanik yung auntie ko. Tinawag siya ng auntie ko. Pagkatapos, nung lumingon siya sa auntie ko, binalik niya yung, may, may kapre, kanya raw. Nasaan ka ng auntie ko? Pagtingin niya dun, wala na yung kapre. At uh, tinanong ng auntie ko, namamalikmata ka lang? Hindi. Tapos na nakita niya na pinapawisan ng malamig yung tiyuhin ko. At uh, ang tawag dito, hinahabol yung paghinga. So kinuhanan pa niya ng, ng water, no? At ayun, ikwinento niya, nakikinig lang naman ako ng music, tapos biglang lumitaw yung kapre. So ikwinento niya yung anyo ng kapre. Yung kapre daw napakalaki. Tapos may hawak na sigarilyo. Yung usual. At uh, simula noon, uh, yung kwartong yon, isinasara na nila lagi yung bintana. Pero ang ginawa ng auntie ko tsaka nung, ayun, yung uncle kong yon, lumipat sila ng bahay. Somewhere dito sa Maynila, uh, dito rin sa Sampaloc, pero malayo doon sa dating, ano, ayoko na sabihin yung street, ano, baka mamaya sabihin niyo may mga maligno ron. No, wala pong ano, pero ang mga maligno kahit saan nandoon po yan. Lumipat po sila. Isipin po ninyo to, tanghaling tapat lumabas yung kapre. Why is it so? Ano po ba ang Bible na paliwanag dyan or biblical na paliwanag dyan? Sa Bible, ano po ba nakalagay dyan? Tungkol sa mga evil spirits. Ang mga evil spirits may kakayanang gumaya ng mga elemento na pinaniniwalaan ng tao. Sa Bible, wala tayong mababasang kapre. Maski balibaligtarin niyo yung mga Biblia ninyo. Walang nakalagay na kapre sa Bible. Pero, merong familiar spirits. Alam niyo, ang daddy ko, namatay po yung kanyang nanay, which is lola ko po. Ano eh? Nung namatay po yung lola ko, nandoon po ang daddy ko sa tabi niya. Tapos, hawak niya yung kamay. Kitang-kita niyang nalagutan ng hininga yung nanay niya. Parang ako rin po sa mami ko. Kitang-kita kong na, namatay ang mami ko po. Kitang-kita ko, pasado alas diyes ng umaga. No? So, ayan po ang pareho kami ng daddy ko. Pero sa daddy ko, sobrang tanda na po nung, nung nanay niya. Alam niya, pumikit na yung mata ng nanay niya, pahinga ka nanay. Kinis niya yung nanay niya. Pagkatapos, all of a sudden, paglingon niya, nakita niya, nakatingin ng nanay niya sa kanya, nakangiti raw. Ang daddy ko isang Kristiyanong matibay sa pananampalataya. Be gone in Jesus' name. You are not my mom. Patay ng nanay ko. Dahil ang daddy ko, alam niya, pag namatay na ang isang tao, kung tumanggap kay Jesucristo, pupunta ng langit. Kung nag-reject kay Jesucristo, pupunta ng impyerno. There's no in-between. Walang purgatorio, walang anything. Ha? Walang purging. Imbento po yung doktrinang yan. Sa Bible lang po tayo. Ngayon, Halimbawa, ang familiar spirit, may kakayanan po silang gumaya ng mga taong namatay na. I mean yung anyo. Kaya nilang gayahin ito. Kasi ako po, ang sabi ng daddy ko sa akin, one time, ako ay pagod na pagod at umuwi dito sa bahay at humiga sa kwarto ko. Pero ano na yon, umuwi akong five thirty, humihiga muna kasi ako eh, bago ako, bago manood ng T V, bago maligo, ganun. <clears throat> So, humiga muna ako, nakatulog naman daw ako. At nakita niya yung lalaki, matanda, na nakabarong, nakadungaw daw, tinitignan ako habang natutulog ako. Kaya ang sabi ng daddy ko, familiar spirit yon. Alam mo kung sinong ginagaya, yung lolo mong namatay na tatay ng mami ko. Yun daw ang ginagaya. At nakita rin niya ni Ate Weng na kapitbahay namin. Si Ate Weng po, ah, medyo tinatamad siyang maglaba kapag ka mainit. So she decided that day na yung mga kinula niya ay banlawan niya ng gabi. O at doon na rin siya magsasampay. Naisipan niya raw gawin yon alas diyes ng gabi. Hmm. Habang nagbabanlaw daw siya, may nakita siyang matandang nakatayo doon sa may, may gripo kami sa labas eh. Nakatayo daw doon. Kinabukasan sinabi niya sa akin, uy, may bisita pala kayong matanda. Nakita ko nakabarong pa nga eh. Ako ay nagtaka. That's impossible, sabi ko. Sa ngayon, tatlo lang kami dito sa bahay. Ano? Kanyang gano'n. Eh, sino yung nakita ko? Matanda talaga. Talagang ini-insist ni Ate Weng, ha? Matanda. Ang sabi ko nga, may bisita kayo eh. Simula noon si Ate Weng, sabi niya, maski mainit, maglalaba na ako ng umaga. Tsaka may araw. Dahil doon sa pangyayaring yon. So, ito po, may mga uh, familiar spirits po talaga all over. Nasa Bible po yan. Biblical po yan. Kasi ang mga familiar spirits, mga evil spirits yan. Ngayon, dahil mga Pinoy, naniniwala tayo sa mga folklore, ng mga kapre, mga ganyan, yun ang ginaya nung, ako I believe ito ha, ginaya yan nung evil spirit para magpakita sa tiyuhin ko, dun sa uncle ko. Biyernes Santo ng nineteen seventy-eight. Sa paulit-ulit na kinukwento niya yan, buhay pa. I will never ever forget that. Sabi niya. Namatay na rin po yun, nung tiyuhin ko yun. So hanggang namatay daw siya, talagang ayaw niyang napag-uusapan niya. Pero that time kasi, kwento na rin niya sa amin kasi kinukulit ko siya kasi narinig ko na tungkol dun sa pangyayaring yun. Pero hindi kinikwentong madalas yun. Basta nung, nung day niya yun, kwento lang niya sa akin. Sige na nga, para mat- matagil ka na, para makita ko rin kung kaya ko na. Kanya kasi talagang ano yun, trauma yun eh. That's a trauma for me, but I will tell you the whole story. I mean, if you, if you ask so, kanya, yes, of course.
Pero pagkatapos niya kwento sa akin, nakita ko parang namumula siya, parang kinakabahan siya. Eh, sabi ko naman, ibang bahay na po kayo. Wala na kayo doon sa street na yan. So, yeah. Kasi yung street po na yon, yun po ay ano, ancestral house po yun ng mga ninuno namin. Kaya sabi ko, ah, kung ganyan ang, kung ganyan ang labanan, sabi ko doon sa uncle ko ha, ewan ko lang kung nakinig sa akin, dapat po talaga tanggapin niyo na si Jesus Christ as Lord and Savior. Kasi hindi po sila born again. Yung uncle kong yon, sila po, ah, matandang relihiyon. Ah, alam niyo po ba niyo? No, no, I, I, I will never uh, say the exact um, <laughs> religion. Matandang religion, doon po siya. Uh, naniniwala sa mga ritual, mga ganyan. Uh, yan po mga evil spirit. Hindi, kapre yun, kanya sa akin. So, no, ayaw niyang maniwala na familiar spirit. No, basta kapre daw yun. Nakita niya kapre. Oh, di, hindi wow. Nakita talaga niya. May kapre, yes. Pero evil spirit yun na nag-anyong kapre. Okay? So, kayo, mga, alam niyo ba may mga Kristiyano na bukas din ng third eye? Hindi niyo ba alam yun? Meron po yan. May third eye talaga. Kasi gift po yan eh. Gift po talaga yan. Okay? So, gusto ko lang po sabihin, kung na kay Jesus na po tayo, pinalaya na po tayo sa mga takot, sa mga ganyan. Uh, kung may nakita kayo, i-rebuke nyo in Jesus' name. Do not entertain it. Kahit pa kamukhang kamukha nung, nung asawa ninyong namatay o kamukhang kamukha ng pinakamamahal yung tatay na nanay nyo. Halimbawa, ng mga yumao na tapos nakita nyo, hindi po sila yon. Nag-aanyong ganun lang para linlangin kayo. So again, gusto ko pong sabihin, may mga evil spirits. At sila yung mga familiar spirits. So subscribe na rito. Share the wonderful love of Jesus always. Bye-bye.